Hi guys, gawa po tayo ng palaman sa tinapay guys. So ito yung aking palaman na gagawin. Ayan, dalawang itlog na nilaga guys. Ito yung sibuyas. Gamit tayo ng asin. Ayan, asin yan siya guys. Tsaka black pepper, tsaka mayonnaise. Ayan po yung ating gagawin. Durugin po natin yung itlog. Ayan, tsaka natin siya timplahan. Pagsama-samahin natin yung ingredients. So ayan, durugin lang po natin ito para makagawa po tayo ng palaman sa ating tinapay. <laughs> Ayan. Ayan, durugin lang po natin yan. Ayan. Ayan. Durugin lang natin. Ayan na siya guys, pwede na yan. Tapos isama na natin itong sibuyas. Ayan, simutin ko lang itong natitira. So ayan, simutin natin kasi nakadikit siya eh. Sayang naman. Kasama yan eh. Tapos maglagay tayo ng black pepper. Ayan. Tapos asin. Ayan. Tapos mayonnaise. Tapos haluin lang po natin. So, yan lang po yung aking ingredients dito guys. Dagdagan na lang po natin ng mayonnaise. So, ayan siya guys. Palaman na natin. May palaman na tayo sa ating tinapay. Tapos, pwede na tayong mag-add dito ng lettuce para may gulay. Ayan. So, ayan siya guys. Maglagay tayo ng konting lettuce. Tsaka ito yung ating tinapay. Tsaka lagyan natin ng ketchup. Ayan. And lagyan po natin ng ginawa nating palaman. Ganyan lang.
Ayan. Lagyan natin ng, para may gulay siya, lagyan natin ng konting lettuce. Ayan, tapos pwede na. Ayan. Ayan, ito naman ay pang tatlong sandwiches. Ayan. Oh, ayan siya. Tatlo. <laughs> Tatlong patong. So, ito na po lahat yung aming tinapay, guys, na may palaman. Baon nila sa work at saka, ayan, almusal ng mag-ina. Ayan na yung ating mga tinapay na nagawan ko na ng palaman, guys. Ayan, thank you so much for watching.